Meron, meron. Oh, Bin, dito ka lang, Bin. Dito ka lang, Bin.
Mailap.
Ha?
Mailap.
Mailap. Anong kuwan yun? Ah, palakang bukid. Sayang, no.
Yung kagabi yan eh. Dito rin yung kagabi. Dito naman sa banda.
Bin. Palakang bukid din. Oh. Dandahan, Bin. Huwag kang lumusong, Bin, ha.
Baka magkaalipunga ka na naman.
Bin, anak. Ah, magbitbit niya, nak. Ako magbitbit niyan.
Ay, lumalaki na yung mga isda ko.
Oo, di ako magbitbit para
Dito lang tayo, bantayan natin. Bantayan na ikaw.
Ang laki.
palakang bukid din yun. Magaling ano yan, magaling sumisid yan.
Misay.
Misay.
Misay. Misay.
Misay ba?
Oo, oh, misay. Aray, aray, aray.
Ayun. Oo nga. Yun. Mga idol. Ah, kahuli. Okay na. Yan. Mga idol.
Yun, no? Laki.
Malaki.
Tingnan natin baka meron pa.
Ito lang. Hawak ko yung ano. Cho.
Hindi, wag na. Doon na. Tapon na lang tayo dun.
Oo, sige.
Ay, hindi abot.
Hindi abot, no.
Wala.
Sige, hawakan mo lang muna.
Wala, may hawak ng flashlight eh.
Yan. Ganun mo lang muna. Malakas naman yan eh. Pag nakikita ka, kukuhan pa rin yan. Yan. Yung mga idol. Malaki. Yun mga idol. Bali, nakahuli kami ng isa. Lagi kamo doon banda mga idol. Lagi kami nakakahuli doon banda. Kaso tig-isa lang din lagi. Pero bahala na. Upload ko pa rin to mga idol. <clears throat> Total may isa naman. Sana madagdagan pa.
Hindi mo na.
Meron ko flashlight.
Opo, ito maliit.
Yun mga idol, bali ano, ganun lang lagi mga idol. Puro tig-isa lang lagi nahuli namin dito sa spot na to. Di bali mga idol, sa susunod naming ano, upload, baka lilipat kami ng ibang spot. Tsaka yung naalala nyo mga idol, yung marami kaming nahuling alimasag, baka doon kami pupunta. Sa alimasag at saka yung alimangong bato.
Sabado.
Oh, Sabado na ko. Sabado ng ano, Sabado ng gabi mga idol. Pupunta kami doon. So abangan nyo yun mga idol. So yun mga idol, bali uwi na kami mga idol kasi ganun lang lagi. Puro tig-isa lang pero upload ko pa rin ito mga idol. Ano yun? Palaka?
Pin, huwag ka malikot.
Yun, may palaka daw mga idol. Tara, tignan natin.
Dami. Bukid dito.
Sige, sige. Dandan, dandan.
Masarap dito mamingwit gabi.
Oo, hindi, wala yata dadawi sa gabi. Palaka, ha?
Meron na. Palaka.
Ano sa gabi, mamingwit gabi?
Hindi. Ano yun, nandadakma yun sila.
Ang dami pa.
Ang daming bukid sa talunan. Magulat din ako, ang daming ano eh.
Nung ano nga, nakarang gabi, dadakmain ko na sana kaso ano lang eh. Isang piraso lang.
Sayang kayo, ang dami din
Ay ano, dalawa yata yun.
Dito tumalon, tapos dito na naman. Dami.
Meron daw dito mga idol.